Hello Philippines and hello world! Guys, magandang araw sa lahat. I just want you to see guys, dun sa nangyari sa Congress hearing about po sa OVP utilization of funds. So tignan po natin guys kung ano nangyari dito. And umattend naman po ang ating VP. So, let's all watch this.
But more importantly, as the duly authorized representative of all officials of the OVP. Simply because we have not done anything wrong. There is no misuse of funds.
Bakit po parang hirap si VP basahin ang script? So, tignan po natin kung ano ang next.
Hindi naman po nag-oath yung Vice President, Mr. Chair. Ang akin na lang mga tanong ay tatanong ko na lang po sa DBM at saka sa COA.
Hinimay ng mga mambabatas ang Audit Observation Memorandum o AOM tungkol sa 2023 confidential funds ng Office of the Vice President. Sa taong yan, 500 million pesos ang confi funds ng OVP. Pero 375 million pesos lang ang nagastos base sa ulat ng Commission on Audit. Sa loob ng 52 days sa unang quarter ng 2023, mahigit 2 milyong piso ang arawang gastos ng OVP sa kanilang confidential funds. 1.29 million pesos dyan, kini-question ng COA. Sa second quarter naman, 1.8 million pesos kada araw ang nagastos sa loob ng 67 days. Kalahati niyan ang kinuwestiyon. Habang sa third quarter, 1.5 million pesos na confidential funds ang araw-araw ginastos sa loob ng 79 days. Halos kalahating milyon ang kini-question. Kabilang sa pinakagastosan ng OVP sa Confi Funds ay ang pambayad ng reward na umabot sa 62 million pesos sa tatlong quarter. Kinuwestiyon din ang bayad para sa medical at food aid na nagkakahalaga ng kabuuang 82 million pesos. Meron pang dalawang quarter na ginastusan ng tig 10 milyong piso para sa incentives o travel na may kaugnayan sa confidential operations. Sa kabuuan ng 2023, 164 million pesos sa confidential funds ang kini-question ng COA sa opisina ni VP Sara. Hiningan na raw ng COA ang OVP ng dokumento tungkol sa paggastos nila ng confidential funds.
As far as the documents that they have submitted, we are not, so far, we are not satisfied with the documents they have submitted. So we are asking for explanation on those items.
Sa gitna ng pagtalakay niyan kahapon sa Kamara, biglang nanghingi ng isang minutong recess si VP Sara. At pagkatapos,
May I request to leave the inquiry?
Ma'am, pwede naman po, considering na hindi naman din po kayo naka-oath and alam naman po namin marami rin po kayong ginagawa. The Vice President is excused.
Ang OVP po ay pangalawa sa may pinakamataas na posisyon sa ating bansa. Pero bakit po sa isang simpleng rules ng Congress na mag-oath ang mga resource person ay hindi po niya magawa? Dapat po ba may special treatment sa kanya kasi siya ay Vice President? Yan na po sana ang proper forum kung saan masagot niya ang mga question at mga dapat may malinaw na kasagutan sa mga expenses ng OVP. Ang tanong po natin, siya lang ba ang nakakaalam ng mga expenses ng OVP? Or po pwede din kayang ang mga tao lang niya ang may alam at siya hindi aware? Saan po kaya dun sa dalawa? Pero sana po, Madam Vice President, maipaliwanag niyo po ang mga pinagkagastusan niyo. Kasi may responsibilidad po kayo bilang public servant na i-explain sa lahat ng tao kung ano ang ginastos nyo sa inilagak na pondo sa inyong opisina. That's people's money. So, you owe an explanation to us.